Nagsisimula ang pelikula sa isang binata na nagngangalang Tate Ishii, magaling siya sa martial art, at apo din siya ng isang magiting na samurai man. Nakakalungkot, hindi na sikat ang samurai sa modernong Japan, kinilala ng modern Japanese people ang samurai bilang isang simbolo ng kanilang kultura. Sa kasalukuyan, si Tate Ishii ay nagtatrabaho sa isang teatro. Ang teatro na iyon ay nagpakita ng isang drama tungkol sa isang samurai na naghihiganti sa kanyang mga kaaway. Sa teatro na iyon, si Tate Ishii ay nagtatrabaho bilang isang sound designer, masaya siya sa kanyang trabaho. Akala ng isa sa mga kasamahan ni Tate Ishii na nagngangalang Dino ay hindi talaga maganda ang ginawa ni Tate Ishii, naisip niya na masyadong mabilis ang soundtracks na ginawa ni Tate Ishii. Naintindihan naman ng iba niyang kasamahan kung bakit ganoon si Tate Ishii, alam nilang na-trauma pa rin si Tate Ishii sa isang nakamamatay na insidente na nangyari sa dati niyang pinagtatrabahuhan. Sa nakaraan, nagtrabaho si Tate Ishii bilang stuntman sa isang action film sa USA, habang gumagawa siya ng fight scene sa pelikulang iyon, biglang nangyari ang isang malalang insidente. Isang tao ang namatay dahil sa pangyayaring iyon, lahat itinuring na aksidente ang pangyayaring iyon at hindi kasalanan ni Tate Ishii, kaya hinayaan nila si Tate Ishii, dahilan para bumalik si Tate Ishii sa Japan. Kinagabihan, nagdaraos ng farewell party ang mga kasamahan ni Tate Ishii para sa isa nilang kasamahan na nagngangalang Miura sa isang maliit na karaoke bar. Ito lang ang nag-iisang karaoke bar sa village na iyon. Sa kabila noon, ang karaoke bar na iyon ay may kumpletong pasilidad. Ang mga kasamahan ni Tate Ishii ay mayroon ding kasama na ilang magagandang babae na nagtratrabaho sa lugar na iyon. May mga gangster din na nagpapalipas ng oras sa lugar na iyon, isa sa kanila ay isang lalaki na nagngangalang Juki. Naglalagay siya ng tool sa loob ng kanyang ilong, ang tool na iyon ay tinatawag na Pure Japanese, ito ay isang talagang masaya at sikat na tool sa Japan, ang paglagay nito ay upang malaman kung gaano ka-Japanese ang isang tao. Natuwa si Juki nang ang kanyang resulta ay nakasaad na siya ay 50% na Japanese. Naroon din ang pinuno ng gang sa lugar na iyon, tinawag siyang Jinai pero tawagin na lang natin siyang Jund, nagiinuman sila kasama ang kanyang mga miyembro. Nagplano si Miura na lumipat sa kabisera. Sa farewell party na iyon, nagpaalam siya at yumuko sa kanyang mga kasamahan, biglang lumapit si Juki kay Miura at ang kanyang mga kasamahan, binigyan niya sila ng ilang pakete ng Pure Japanese at sinabihan silang subukan ang mga kagamitang iyon. Sinubukan agad ito ni Miura at ng kanyang mga kasamahan, tanging si Tate Ishii lamang na hindi interesado sa Pure Japanese, tumanggi siyang subukan ang isang bagay dahil lamang ito ay sikat. Si Juki ay naiinis kay Tate Ishii, sinubukan niyang pilitin si Tate Ishii na subukan ang Pure Japanese, kaya si Juki at Tate Ishii sa wakas ay nag-away. Si Jun na nakakita sa dalawa ay agad na pinatigil ang kanilang pag-aaway para humingi ng tawad kay Tate Ishii at sa kanyang mga kasamahan sa inaasal ng kanyang miyembro, pinainom niya sila ng ilang inumin. Si Tate Ishii na naiinis kay Juki ay nagpasya na umalis sa lugar na iyon.
Pagdating ni Tate Ishii sa bahay, nagsagawa siya ng ritual ng samurai, inalagaan niya ang kanyang espada. Kinabukasan sa kanilang bahay, kinakausap ng matandang lalaki na nagngangalang Wag Iman ang kanyang apo na nagngangalang Ayo. Si Ayo ay isang high school student. Kahit menor de edad pa lang siya, siya ay nagtatrabaho ng part-time bilang escort sa karaoke bar kung saan tumambay si Jund at ang barkada niya kagabi. Tila hiniling ni Jund at ng kanyang barkada kay Ayo na hikayatin ang kanyang lolo na ibenta sa kanila ang kanyang minanang lupa. Tinanong ni Ayo ang kanyang lolo kung bakit ayaw niyang ibenta ang minanang lupang iyon. Sinubukan niyang kumbinsihin ang kanyang lolo sa pagsasabing nangangailangan siya ng maraming pera dahil mag-aral siya sa isang unibersidad. Ngunit tumanggi pa rin si Wag Iman na ibenta ang kanyang lupa, akala niya ay mga tiwali at gahaman ang mga taong interesadong bilhin ang kanyang lupa, dahil doon ay tumanggi siyang ibenta ang kanyang lupa sa kanila. Kasabay nito, nagsasanay si Jun sa kanyang bahay, sa ingay ng kanyang mga suntok, kahit sino ay masasabing magaling talagang makipaglaban si Jun. Pagkatapos noon ay napag-usapan ni Jun ang tungkol sa hot spring bath construction project nila ng kanyang barkada. Sabi ng barkada niya, nakahanap daw sila ng Chinese investor para sa business nila. Pero sa kasamaang palad, may problema sila, hindi pa binibenta sa kanila ang lupang pagtatayuan nila ng hot spring bath, ang lupang iyon ay ang minanang lupain na pag-aari ni Wag Iman. Sumama ang loob ni Jun dahil doon, inilabas niya ang galit sa isa niyang miyembro, desidido siyang makuha ang lupang iyon kahit anong mangyari. Sa teatro, si Tate Ishii ay gumaganap bilang isang samurai, may mga manunood na dumating at nanood sa kanilang palabas. Sa gitna ng eksena ng labanan, nang matamaan ng lamplight ang mukha ni Tate Ishii, biglang naalala ni Tate Ishii ang nakamamatay na insidente na naranasan niya sa USA, hindi siya makapag-focus sa trabaho niya dahil doon. Pumunta si Juki sa karaoke bar para takutin si Ayo, hinawakan niya ang buhok ni Ayo at pisikal na hinaras siya, pero biglang pumunta si Tate Ishii sa lugar na iyon at pinigilan si Juki. Hindi niya gusto ang ginawa ni Juki kay Ayo, nagalit si Juki dahil pinigilan siya ni Tate Ishii, kaya, walang humpay na binugbog niya si Tate Ishii, walang nagawa si Tate Ishii nang binubugbog siya ni Juki. Napagdesisyonan niyang hindi na siya lalaban, gusto lang niyang umalis si Juki sa lugar na iyon dahil nag-aalala siya kay Ayo. Kinabukasan, binisita ni Juki at ng kanyang barkada ang lugar ni Wag Iman, pumunta sila roon upang takutin si Wag Iman sa pamamagitan ng pagtatapon ng basura sa kanyang damuhan. Titigil lang sila sa pananakot kay Wag Iman kung pumayag ang matandang iyon na ibenta sa kanila ang kanyang minanang lupa. Pagkatapos nito, pumunta si Wag Iman sa isang templo upang manalangin para sa patnubay at direksyon. Habang binibisita niya ang templong iyon, nakita niya si Tate Ishii na nagsasanay ng martial art.
Sa bulwagan ng nayon, sinisikap ni Mr. Kurosaki na kumbinsihin ang mga taga-nayon tungkol sa kahalagahan ng hot springs sa kanilang nayon. Sinabi niya na ang itatayo na hot spring bath ay maaaring magpakilala sa kanilang nayon sa pandaigdigang mundo. Malamang, may mga taga-nayon na tutol sa pagtatayo ng hot spring bath na iyon. Nagpahayag sila ng kanilang hindi pagsang-ayon sa pamamagitan ng paggawa at pagpapakita ng mga poster ng protesta sa lupain ni Wagiman. Si Tate Ishii ay opisyal na nagtatrabaho bilang isang artista sa teatro ngayon. Siya ay hinirang ng manager ng teatro bilang isang artista upang palitan si Miura. Kahit na si Tate Ishii ay hindi sanay at nagkakamali minsan, ang tagapamahala ng teatro ay naniniwala kay Tate Ishii dahil palaging nagpapakita si Tate Ishii ng tiyaga noong nagtatrabaho siya doon. Pagkatapos nito, ginawa ni Tate Ishii ang kanyang unang pag-ensayo bilang isang aktor kasama ang iba pang mga aktor sa teatro na iyon. Ang kanyang pang-araw-araw na pagsasanay sa templo ay naging mahusay sa kanya sa paggamit ng espada. Sa karaoke bar, nagpasalamat si Ayo kay Tate Ishii sa pagtulong sa kanya kahapon. Para ipahayag ang kanyang pasasalamat, ibinigay ni Ayo ang sikat na pure Japanese kay Tate Ishii. Pag-uwi ni Tate Ishii, sa wakas ay sinubukan niya ang Japanese pure na ibinigay sa kanya ni Ayo. Ang resulta ay nakasaad na siya ay 100% na Japanese. Ito ay napakabihira na resulta sa Japan, kahit na ang gangster na si Juki ay nakakuha lamang ng 50% na resulta. Sa karaoke bar, masama ang loob ni Mr. Kurosaki dahil sa delay ng pagpapagawa ng hot spring bath, na delay ang construction dahil ayaw pa rin ibenta ni Wagiman ang lupa niya. Pagkatapos, tinawag ni Mr. Kurosaki si Ayo na nagtatrabaho sa karaoke bar na iyon. Binati niya si Ayo sa palakaibigang paraan, sinubukan niyang hikayatin si Ayo na ipagbili ng kanyang lolo ang kanyang lupa. Sinabi ni Mr. Kurosaki na ang hot spring bath ay magbibigay sa kanilang baryo ng maraming oportunidad na trabaho. Sa katunayan, talagang mahirap makahanap ng trabaho sa maliit na nayon na iyon, kahit isang high school student na tulad ni Ayo ay kailangang magtrabaho ng part-time bilang isang escort sa karaoke bar na iyon. Kinabukasan, bumisita si Ayo at ang kanyang kaibigan sa sinehan kung saan nagtatrabaho si Tate Ishii. Noong araw na iyon, unang pagkakataon na gaganap si Tate Ishii bilang isang artista sa teatro na iyon. Noong una, maganda ang takbo ng kanyang dula. Napakahusay talaga ng performance ni Tate Ishii, gumalaw siya at ibinayo ang kanyang espada na parang isang tunay na samurai. Pero nang matamaan ng lamplight ang mukha ni Tate Ishii, biglang may naalala si Tate Ishii. Sa oras na iyon, naalala niya ang alaala niya noong bata pa siya, dahil doon, nawala ang focus niya sa trabaho, mawawala na raw ang pagkatao niya pero sa halip ay tinalo niya si Dino. Sa wakas ay natigil ang kanilang paglalaro dahil sa usaping teknikal. Pagkatapos noon, nagreklamo si Dino sa play na dapat i-cancel dahil kay Tate Ishii. Sinabi niya sa mga manunood na laging sinisira ni Tate Ishii ang stage dahil sa trauma niya. Naawa si Ayo kay Tate Ishii nang marinig niya ang sinabi ni Dino, gusto niyang pasayahin si Tate Ishii.
Pagkatapos noon, lumapit si Ayo kay Tateishi para magpasalamat ulit sa pagtulong sa kanya noong isang araw. Pagkatapos, sabay silang naglibot sa teatro na iyon, pumunta sila sa game center at doon naglaro ng shuriken. Ang shuriken ay isang espesyal na kutsilyo na ginamit ng ninja o samurai. Magaling talaga si Tateishi sa paggamit ng mga shuriken na iyon. Pinaalala niya sa kanya ang alamat na sina Ninja Hattori, Naruto, at Rurouni Kenshin. Tuluyang naghiwalay sina Ayo at Tateishi sa tulay. Pinasaya ni Ayo si Tateishi bago siya umalis sa teatro na iyon. Naniwala siya na si Tateishi ay magiging maganda ang performance bukas dahil nagawa ni Tateishi na talunin ang isang tulad ni Juki. Ngunit sabi ni Tateishi ang pinakamahirap daw ay ang magpigil, hindi naintindihan ni Ayo ang ibig niyang sabihin. Kinabukasan, nagreklamo si Ayo sa barkada ni Juki na patuloy na nagkakalat sa kanilang damuhan ng basura. Pagkatapos, hiniling ni Wagiman sa kanyang apo na pumunta sa templo kasama niya, nanalangin sila para sa patnubay at direksyon doon. Habang bumibisita sila sa temple, nakita nila si Tateishi na nag-practice ng martial art. Nagsimulang magkagusto si Ayo kay Tateishi, pero iba ang tingin ni Wagiman sa kanya, akala niya delikadong tao si Tateishi dahil naglabas siya ng itim na galaw. Sa gabi, habang dumadalo si Wagiman sa isang pulong sa bulwagan ng nayon, nakita niyang muli si Tateishi doon. Inutusan ng manager ng teatro si Tateishi na dumalo sa pulong na iyon upang palitan siya. Sa pulong na iyon, sinubukan ni Mr. Kurosaki na kumbinsihin muli ang mga taga-nayon tungkol sa kahalagahan ng hot spring bath para sa kanilang baryo. Nagawa niyang makumbinsi ang maraming tao doon maliban kay Wagiman na may sakit at pagod sa isang katulad niya. Hiniling din ni Mr. Kurosaki sa mga taga-nayon na suportahan at piliin siya bilang kandidato sa susunod na halalan. Pagkatapos noon, pinakiusapan ni Wagiman si Tateishi na sumama sa kanya, pumunta sila sa isang kwarto at humitit ng sigarilyo. Sinabi ni Wagiman kay Tateishi na si Mr. Kususaki ay talagang isang tiwaling tao na iniisip lamang ang tungkol sa pera, at ito ang dahilan kung bakit tumanggi siyang ibenta ang kanyang lupa sa kanya at sa kanyang mga barkada. Habang nakikipag-usap siya kay Tateishi, patuloy siyang umiinom ng alak hanggang siya ay nalasing, hindi man lang nakaakyat sa motor dahil sa sobrang lasing. Biglang may tumama sa mukha ni Tateishi na maliwanag na ilaw, hindi niya maiiwasan ang aksidenteng ito.
大丈夫ですか？救急車！
Pumunta agad si Ayo sa ospital nang marinig niyang na ospital ang kanyang lolo. Pagdating niya doon, nakita niya si Tateishi na naghihintay sa kanyang lolo sa labas ng kanyang kwarto. Nagsinungaling si Tateishi tungkol sa nangyari kay Wagiman.
Sinabi niya kay Ayo na naospital si Wagiman dahil nagka-food poisoning siya, sinadya daw lasunin ni Mr. Kurosaki at ng kanyang barkada ang pagkain ni Wagiman para makuha nila ang lupa ni Wagiman. Kinabukasan, hiniling ni Ayo kay Tate Ishii na pumunta sa opisina ni Mr. Kurosaki kasama niya. Sa opisinang iyon, galit si Ayo kay Mr. Kurosaki dahil nilason niya at tinangkang patayin ang kanyang lolo. Sinubukan ni Mr. Kurosaki na kumalma, ngumiti siya at sinabihan si Ayo at Tate Ishii na umalis na sa opisina niya, nagbanta siya na tatawag siya ng pulis kapag tumanggi silang umalis sa kanyang lugar. Sinigawan siya ni Ayo at sinabing hinding-hindi niya ibebenta ang lupa ng lolo niya, nagbanta siya na maghihiganti siya kung mamatay ang kanyang lolo. Bigla, nataranta si Tate Ishii sa silid na iyon.
これ以上誰かを傷つけたら許さない。
Ang teatro ay nakatanggap ng isang panauhing na nagngangalang Pakhida noong araw na iyon, habang si Pakhida ay naglilibot sa teatro na iyon at nanunood ng rehearsal ng mga aktor, naniniwala siyang nakita na niya si Tate Ishii noon, ngunit hindi niya maalala kung saan niya ito nakita. Hindi nagtagal, dalawang pulis ang dumating sa teatro na iyon, gusto nilang tanungin si Tate Ishii dahil sa kanyang ginawa sa opisina ni Mr. Kurosaki kahapon. Habang ang mga pulis na iyon ay nagtatanong sa kanya, nagsinungaling si Tate Ishii sa kanila sa pagsasabing ang kanyang ginawa ay isang pagtatanggol sa sarili lamang. Sinabi niya na ginawa niya iyon dahil natakot siya at nagbanta si Mr. Kurosaki na unang sumalakay sa kanya. Sa wakas ay naalala ni Pakhida kung saan niya nakita si Tate Ishii, sinabi niya sa lahat ang tungkol sa malalang insidente na nangyari sa USA. Sinabi niya na ang insidente ay hindi talaga isang aksidente dahil naniniwala siyang sinaksak ni Tate Ishii ang kanyang co-actor. Nakita pa niyang nakangiti si Tate Ishii na parang psychopath pagkatapos niyang gawin iyon. Malamang, noong bata pa si Tate Ishii, grabe ang pambubuli sa kanya ng mga kaedad niya dahil inakala ng mga kaedad niya na hindi siya Japanese. Walang humpay na binugbog ng mga kaedad ni Tate Ishii si Tate Ishii at halos mabulag ang kanyang mga mata sa maliwanag na liwanag. Habang pinapahirapan si Tate Ishii ng mga ito, aksidente niyang naitulak ang isa sa mga bully niya hanggang sa bumagsak siya at mahimatay. Simula noon, sa tuwing nakakakita si Tate Ishii ng maliwanag na ilaw, palagi siyang nawawalan ng kontrol at nagiging agresibo. Sa teatro, nagpasya ang manager ng teatro na tanggalin si Tate Ishii sa kanyang trabaho dahil ginulo ni Tate Ishii ang opisina ni Mr. Kurosaki at nagsinungaling tungkol sa insidenteng nangyari sa USA. Pumunta si Tate Ishii sa libing ni Wagiman para magbigay ng kanyang huling paggalang. Sa labas ng punerarya. Nadismaya at nagalit si Ayo kay Tate Ishii matapos niyang malaman na namatay ang kanyang lolo dahil sa brain concussion at hindi food poisoning tulad ng sinabi sa kanya ni Tate Ishii. Nalungkot si Tate Ishii dahil sa lahat ng nangyari sa kanya, lalo siyang nalungkot nang makakita siya ng mga balita sa TV. Ipinaliwanag sa balitang iyon na ang pure Japanese ay isang kathang-isip lamang.
Pagkatapos noon, umuwi si Tateishi, plano niyang gawin ang harakiri o ritual na pagpapakamatay na ginagawa ng samurai, ngunit tila buhay pa siya pagkatapos niyang gawin ito. Simula nang mamatay ang kanyang lolo, si Ayo ay namuhay na mag-isa sa kanyang bahay. Pumunta si Jun sa kanyang bahay at pinilit itong ibenta sa kanya ang kanyang minanang lupa. Tinulungan ni Juki si Jun na takutin si Ayo sa pamamagitan ng paninira sa kanyang bahay. Habang nag-aaway sina Ayo at Juki, aksidenteng nasaksak ni Ayo si Juki gamit ang kutsilyo. Nagpanik si Ayo dahil aksidenteng napatay niya si Juki. Tumakbo siya agad papunta sa kakahuyan, nakarating siya sa templo at doon nakasalubong niya si Tateishi, pinakiusapan niya si Tateishi na tulungan siya. Hindi nagtagal ay nakarating na rin si Jund at ang kanyang barkada sa templo. Noong una, maganda nilang pinakiusapan si Tateishi na ibigay sa kanila si Ayo, ngunit biglang binaril ni Jund si Tateishi sa dibdib dahil ayaw niyang mag-aksaya pa ng oras.
この世界の全部もう終わら
Tila buhay pa si Tateishi, ang bala ng baril na pinaputok ni Jund ay tumama lamang sa shuriken na nasa loob ng kanyang bulsa at hindi sa kanyang dibdib. Sa wakas ay tinanggap ni Tateishi ang kanyang pananampalataya bilang isang samurai. Pagkatapos pumunta siya sa lokasyon ng pagpapatayo ng hot spring bath, maraming gangster na nagbabantay sa lugar na iyon. Sinubukan ni Tateishi na pigilan ang pagpapagawa ng hot spring bath sa pamamagitan ng pagpapasabog sa lugar na iyon ng ilang bomba. Inatake din niya ang mga gangster sa pamamagitan ng paggamit ng siyam na katana na parang tunay na samurai. Kumuha si Jund ng isang katana na aksidenteng naiwan ni Tateishi doon. Sinubukan niya ang katana na iyon sa isa sa mga miyembro niya na nang-aasar sa kanya dahil masyado siyang nagsasalita. Dinala ni Tateishi si Ayo sa sinehan. Pumunta si Jund at ang barkada niya sa sinehan dahil alam nilang pupunta si Tateishi doon. Hindi nagtagal ay dumating na rin si Mr. Kurosaki sa lugar na iyon, binigyan siya ni Jund ng baril para protektahan ang sarili. Biglang bumukas ang mga ilaw sa entablado. Si Tateishi ay nagmula sa dilim na parang samurai noong nakaraan. Tulad ng isang samurai sa mga lumang pelikulang Hapon, si Tateishi ay lumalapit at pinapatay ang kanyang mga kaaway isa-isa, nagawa niyang talunin at patayin ang mga ito kahit na may dalang baril. Tila tumanggi si Jund at ang kanyang barkada na sabay na salakayin si Tateishi dahil sinunod pa rin nila ang etikal na panuntunan ng mga gangster. Dahil doon, nagawa ni Tateishi na patayin ang dalawa nilang miyembro. Dumating ang isa pang gangster at tinutukan ng baril si Tateishi. Nang papatayin na sana niya si Tateishi gamit ang kanyang baril, biglang dumating si Ayo at nauna siyang pinatay. Si Mr. Kurosaki na nakakita, ay biglang binaril si Ayo sa dibdib, bumagsak agad si Ayo.
Galit na galit si Tate Ishii dahil doon, sinubukan ni Mr. Kurosaki na barilin si Tate Ishii ngunit patuloy siyang nawawala sa target dahil sa takot, inatake siya pabalik ni Tate Ishii sa pamamagitan ng paghampas sa kanya ng ilang beses. Pagkatapos noon, sa wakas ay hinarap ni Tate Ishii si Jund, isang matinding labanan sa pagitan ng isang cold-blooded gangster at isang samurai. Ang mapaghiganti na samurai ay magsisimula na sa lalong madaling panahon. Parehong si Tate Ishii at Jund ay mahusay sa paggamit ng mga katana, dahil doon, medyo mahirap para sa kanila na talunin ang isa't isa. Sa wakas ay nabitawan na nila ang kanilang mga katana at nag-away sila gamit ang sarili nilang mga kamay. Nahihirapan si Tate Ishii na kalabanin si Jund dahil artista lang siya sa mga action movie. Sa kabilang banda, madali namang natalo ni Jun si Tate Ishii dahil alam niya kung paano bugbugin ang mga tao. Nasaktan ng husto si Tate Ishii dahil sa patuloy na pagbugbog ni Jun sa kanya. Nang papatayin na sana siya ni Jun gamit ang katana, biglang nangyari ang bagay na ito.
In the place where she began to tell me
Parehong namatay na magkasama sina Tate Ishii at Jun. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.